Yun, magandang umaga mga kapising. Sa matagal naming hinihintay mga kapising, ito na. Ipulupot sa mga kamot ha. Nakaputol na to sa kawil namin mga kapising, ngayon nakuha na siya. Ilang beses namin ito sinubukan kanaan ng kawil. Ngayon nakuha na talaga. Naputol na.
Oo.
<laughs> Ayun, malaki.
Na, oh.
Sige, sige, putla. Yan oh. <laughs> Sa wakas. Na, di lang nakabuhi. Malaki na talaga mga kapising. Sige, sige, sige.
Inaog na ay diha.
Oh, saka na. You know? Ilang beses namin ito sinubukan kanaan namin ng kawil mga kapising.
Naku na jud ay.
Sa wakas nakuha na siya. Marunong na ito nakasili mga kapising kasi tuwing painan namin, hindi talaga siya sabitan ng kawil. Ang ginawa ko sa ulo ng dalag mga kapising, binasok ko yung kawil dito hanggang doon sa dito sa putol na kuan mga kapising dito. Hanggang dito. Oh.
Ah, sa dulo mo inano.
Kaya nasabitan na siya. Oh, tangga to sugat na. Nga ibabaw, sakang ito ibabaw.
<laughs>
<laughs> Nakuha ka na talaga.
Dako din naman.
Mailap to nakasili mga kapising. Ilang beses namin ito sinubukang lagyan ng kawil, kanaan ng kawil. Hindi talaga siya makuha. Dali ang pain lang ang makuha ni mga kapising. Pero ang ginawa ko na, ipinasok ko na ang kawil sa loob ng dalag talaga. <laughs> Kuha ka lagi.
Gandugan lipat na siya.
Nalipat siya. Nagkamali siya hanggang. Oh, malaki na. <laughs> Swerte. May kawil. Ito lang talaga ang laging binalikan namin mga kapising, pero may kawil kaming lima. Nandoon naman sa salog, sa malaking ilog mga kapising dito. Sapa lang to dito. You know, pinasok ko ang kawil dito mga kapising sa bunganga ng dalag.
Gamay-gamay sa
Nasipyat na siya. <laughs> Oh.
Napunong sa Diyos. Paano ito sa dugay?
<laughs> Sakpan ra siya. Matagal na namin ito sinubukan talagang lagyan ng kawil mga kapising. Nasipyat ra sa kadugayan. Nakuha ra. <laughs> Ah, dalag oh. Ulo ng dalag pinain ko mga kapising. Ha man gikuan nagtaga, gisubay jud sa kuan ba kay di talaga makuha to mga kapising ilang beses.
Sakto lagi ipasingil ang taga sa tuwas paon ba?
Oh.
Kay aron kay tukob di sa katuan jud.
Dito jud, ho jud gisubay nga na, ingko di man. Ingko lig-on ka jud ha. Idlas ka jud ning kasili ha. Nakuha ra jud siya. <laughs> Dako na. No.
Wala po duha kilo no. Duha.
Kilo ni.
2 kilo.
Unang kawil namin nito namin mga kapising maliit lang naputol. Makuha na sana to kaso lang naputol. Siya oh.
Tuos giro.
Ito, talisag di sa undangan mo ba? <laughs> Ah, pinasok ko dito mga pising ano, ulo ng dalag. Pinasok ko yung kawil dito sa bunganga, bibig hanggang dito. Kaya ang kawil dito sa dulo dito, nakadulo. Ah, nagsipyat ra siya. Nakuha doon sa kadugayan. Okay, thank you Lord. <laughs> Nakakuha na. May kawil pa nga kami mga pising lima, mamaya na yun. Kasi medyo madilim pa.
Nailad siya, ilad.
Anong oras pa ngayon? Alas 6, alas 5 pa ng umaga.
Nailad siya.
Ha, may kuan. Di sa ka dapat niya sabitan una no.
Umbot na, wa may.
Pasig simod tale.
Simod to. Paak ba kato na dya?
Basin.
Paak ra ba unja?
Asa man din ko ba? Tas ilaw no. Ana.
Nara kilid na.
Sakto sa kilid ra di nakabuhi.
Sakto lagi ipatsiwi lag to ano, pasiwi lag
<laughs> Isipyat ra siya.
subay ras paon may patu paon na gibalik
<laughs>
taga.
Okay. Dako na ni, makiluho na ni. Piyat ra siya kadugayan. <laughs>
Marunong siya, marunong. <laughs> Tigo.
Kung marunong ka, mas magaling kami. Dahil ilang beses talaga namin to sinubukan mga pising na marang magaling ba siya, hindi talaga niya malunok yung kawil.
Isod sa sisim
Yung ang anuhin lang, pain lang. Yung kagatin niya, pain lang. Pero ito na, kuha na siya. Okay, thank you. Sana madagdagan pa ito mamaya dahil may kawil pa kami dalawa. Pwede na. Kuha rin siya. Wa mo kuan sa imong paon sa Japanese wa kinir ka siya.
wa pili.
Paano haluan? Birha.
Pili og kuan.
Padong naman na, kuha na.
Pili.
Ito mga pising, oh. Ito ang ginawa ko mga pising sa, yan oh. Hanggang dito yung dito ko nilagay yung kawil. Wala, pinasok ko sa bunganga. Tapos dito ko pinilabas. Dito ko nilabas ano, sa putol na dalag. Kuha doon siya. Ito kagat, unang kagat niya to mga pising, kagat niya to.
Anto ra suba jud ni kay wa may mga kuan to. Wa may mga uwang, way alwang. Labi na kay lubog-lubog ba.
Matalas to kawil natin ng mga pising kasi bago to, bagong kawil to. Hindi pa to nagamit. Bago ni na. Ito.
Wa may samad niya.
Diri lagi na.
Ang katong kuan gamay no.
Ambot lagi sa doon ng taga niya.
Dako na jud baba.
Dito ko dako na. Ito siya. Ito ko yun.
Hindi na. Tumuro ka sa kuwan tumuro.
Kilid lagi no.
Kilid sa
Tingin sa pero bukog di na kabayo sa bukog man eh.
Bukog pala diha ini. Taas no.
Yeah, Taas. Taas siya. Kasi na pa ni kauban, eh?
Ruhana po hon. Bisig
Tingnan natin kung may kagat ba.
May kauban lang eh. Narabi ta tungod.
Walang kagat, mga kapising.
Nanguwang ko ng bangag diha.
Walang kagat.
Butang sa nito kuan mo kuan wa ko.
Hmm?
Sa dito.
Buhi dyan ni kaso. Umanti ka butangan na.
Ha?
Umanti ka butangan.
Oh, lagi. Oh, mo ro pag punok po na.
Ade, dito kanon.
Hikot naman to gawas no kaya.
Oh, dungagan tug tubig. Okay. Thank you sa kanila. Sa.